Nagsalita na ang ating DepEd Secretary na si Vice President Inday Sara Duterte tungkol sa nag-viral na video ng isang teacher. Ito, pakinggan mo kung anong reaksyon niya.
Um, ang una kong naging reaction is uh, tao lang. Uh, yung teacher, lahat tayo uh, umaabot sa punto na nagagalit tayo, lalo pag naging nafa-frustrate tayo. Uh, this is especially true sa mga teachers dahil ang mga teachers natin, hindi lang isa na tao yung kausap nila. Ang isang klase ay merong from twenty-five to forty-five, sometimes uh, fifty-five students. Um, nakita ko yung uh, explanation niya and then uh, sinabihan ko ang regional office natin na there will be no uh, penalties uh, for the teacher. Just to remind the teacher that if she is angry, she has to pause. Um, itigil muna yung klase and when she's not angry anymore, saka siya mag uh, klase ulit. So there's a need to pause kapag uh, galit uh, yung teacher. So yun lang yung uh, sinabi ko na i-remind uh, doon sa teacher.
Hmm, ayan ang dapat. Bigyan ng pagkakataon dahil tao nga lang naman. Pero yung mga anti, anti-Sara Duterte dyan, magre-react dyan na wala rong reforma sa education system. Kita nyo naman, busy-busy sa trabaho bilang isang DepEd Secretary.